Ngayong araw na ito, ikukwento ko sa inyo paano ang pagsakay ng bus dito sa Japan. O I mean yung kaugalian nila kung paano sila sumasakay ng bus or paano magbayad, magkano ang fare. Ayan, katulad niyan, may mga nakasulat na paskel. Pupunta kasi ako sa ano, sa Koiwa, magkikita kami ni Ana. Papakita ko sa inyo paano ang pagbabayad ng bus fare. Hindi katulad sa atin kasi may conductor, di ba? May lumalapit na lalaki o babae, tapos bibigyan tayo ng ticket, katak-katak, takatak yun, tapos babayad tayo kung saan tayo, saan destinasyon tayo bababa. Tapos ang bus sa atin, maingay yung garalgal, luma, kaskasero mga driver, kakatakot. Pagkatapos, ano pa, may mga uniforme ng bus driver dito, naka-uniform sila. I mean, sa atin kasi kahit ano na lang suot, eh, minsan lasing pa, may hangover pa, nakatira pa. Iba ang manner ng mga Hapon. Hindi ko naman minamababa ang bansa natin o mga Pilipino. Kaya lang, sabi ko lang kung gaano ka organize o ka ayos ang buhay sa Japan, lalo na sa naglalakad ako kaya humihingal ako, pasensya niya katulad niya, no? Eh, nakita niyo yung bus na yan. May sarili siyang bubong. Ito may telephone booth dito. Ito, station kasi ito ng malapit sa bahay ko. Kung maliligaw ka, kung ayaw magtanong sa pulis, at nakakaintindi ka naman ito, may English naman kasi siya. Ayan. Mapa po yan. Tapos itinuturo din dito yung information na saan ka pupunta doon sa lugar. May sign to ng bus, sign to ng taxi, sign ng train. Ayan, may police, hospital, kung ano-ano pa, et cetera, et cetera. Ayan. Tapos ito po, lugar to ng taxi. Abangan po to ng taxi. Kakaunti ang taxi ngayon kasi tanghalin tapat na alas dose mahigit, lunchtime. So, ang pagsakay ng bus, makikita nyo yung bus na yan, yung dumating doon sa kabila. Depende sa sa pupuntahan mo ang kulay ng bus or yung lugar ng bus na sasakyan mo. Katulad nito, kasulat dito kung saan papunta at anong oras. Sulat dyan yung oras ng bus na darating at dating patuwi at saka hanggang anong oras. Yung sasakyan ko, eto dumating na. So magbabayad ako rito, late na yung pera. So ang bayad yata nito two hundred twenty, pinaka minimum na. Ah, chigaw ka na. Ueno janai. Koiwa janai. Koiwa janai desu yo ne. Ah, kamali ako ng sakay. Papunta pala Asakusa to.
Ayan, yung Asakusa. Ayan, itsura ng bus nila, maporma. Ang sasakyan ko pala, ito, ito, Koiwa. Ayan, nagkamali ako. Kita nyo, pila sila. Hindi ako pwedeng sumalampak dyan agad. Kung sino yung nasa dulo doon, ako sasakay sa huli. Ayan, dito ako sa hulihan. Nihak ni Juyen, two hundred twenty. Ayan. Wala masyadong sasakay. Dito na lang ako. Dito kasi sa bus may mga ano, ah, para sa mga disabled or matatanda, buntis, pilay, or may mga kapansanan. Tulad niyan, no. May mga parte ng upuan dito na. Kahit alam mo na kaupo ka, pero pag may dumating na matanda o yung mahina ang katawan, may sakit, kailangan tumayo ka, kailangan mag-Girl Scout ka minsan, paupuin mo sila. Pero kung gusto mong patay mali siya, matulog ka, dead ma, hindi ka naman makukulong, yun lang, nakakahiya. Okay lang yan. Ganyan dito. Siguro mga thirty to forty minutes ang bus ko papunta dun sa pupuntahan ko. Dito sa loob ng bus, ang panikan doon sa may harapan ng driver. Yung mga papanik. Pag bababa ka, nasa gitna ang pintuan, nandun ang pintuan. So, pag bumababa, hindi ka pwedeng bumaba dyan. Nakalock yan pag nag-stop ang bus. So, hindi magkakagulo pag bumababa ang tao o kaya pumapanik. Hindi katulad sa atin, kahit sa bintana, tumatalon, lumalabas. Yun ang manner na wala sa atin. Dito kasi mga Hapon, masyado silang well-organized. Ayan, no. Yung iba, kung walang coins na pangbayad sa kanilang fare, may mga card or I D na pinapakita or inaano siguro sa machine, automatic yun na siguro yung mga regular na bumibiyahe ng pabas, gumagamit sila ng mga I D card. Tulad niya, no, bayad sila doon papunta doon. At syempre, the aircon. Summer kasi, hindi katulad sa atin ng aircon sa sobrang lamig. Hindi na kailangan ng kurtina, wala silang kurtina. Sa atin kasi may kurtina. Ang maganda lang sa atin may T V. Kahit garalgal yung T V, magulo, may television. Dito walang television. Wala rin sounds. Hindi kailangan ng sound sa atin kasi ewan ko bakit may T V. Mamaalis na. Naandar na.
Ayan ang harapan ng bus. Kanina doon ako nakaupo sa unahan. May lumapit na matanda na nakatungkod, siguro mga eighty na. So, pinaupo ko siya ron at hindi na makapanik dito sa pinakamataas. Ako na lang pumanik mag-isa. Pinaupo ko na lang matanda to, kawawa naman kasi. Ay, kaya nandito ako sa duluhan ng bus. Ayan ang unahan ng bus. Saka dito sa Japan, kung bababa ka, syempre di ba may mga, may kanya-kanya ditong baba. Hindi ka pwede yung sabihin mo gusto mo, eto bahay mo. Ano ba dyan ang bahay mo? Tapos sabihin mo dito ka bababa. Para, para, hindi pwede yun. May sariling ano na siya, ah, bus stop na talaga siya. Doon na siya hihinto. Malayo man sa bahay mo, understood doon ang bus stop. Ngayon kung gusto mong bumaba, hindi ka pwedeng sumigaw rito, ay bababa na ako. Para, para, hindi yon. May mga pindutan na yan. Yung button na yan, pag yan may pula, pag yan pumula, it means mayroong bababa. Sa next bus stop, may bababa. Everywhere, meron niyang pindutan na yan, no? Kahit saan. Lahat ng inuupuan mo, meron sa kanan, sa tabi, sa harapan mo. So, hindi mo kailangan tumili na bababa na ako or baba niyo ako dyan. Understood lang talaga rito na merong mga bus stop. Every, siguro ilang kilometers ang layo, may mga bus stop. So, doon ka bababa. Understood na yun. So, dahil yan ay nakapula, merong susunod na bababa. Ako yung pinaka-last, last ng babaan nito ang aking bababaan. I mean, yung pinaka huli. Kaya may bababa na sila. Kita mo? Yung bumababa na sa gitna ng pintuan, yung pumapanik nandoon sa harapan ng driver ang pumapanik na mga pasahero. At yung matatanda, andoon sa unahan, dahil mahina na nga mga tuhod, may mga upuan para sa mga gurangis. Ako ayoko pa, hindi pa ako gurang. Ayan ang itsura ng ano, itaas ng bus. May mga bus na nagsasalita ng English o ng Korean, Chinese, depende yun sa bus. Pero itong bus na sinakyan ko, Hapon lang ang sinasabi. So kung hindi ka nakakaintindi ng Hapon, hindi mo siya maintindihan, mangyayari, tatandaan mo lang saan ka bababa, pang ilang bus stop. Ganun lang yun. Walang tao masyado kasi mainit. May in case of emergency pa sila rito, nakatalikod na yata. Ayan. Tapos kung may mangyaring trouble, may exit sila rito. Siya pwedeng basagin ko. Ayan. Siguro ito napupukpok ko. In case na may trouble na nangyari. Ito hindi ko alam. In case of emergency nasa unahan.
Yan ang aircon.
次は鎌倉小学校、鎌倉小学校でございます。
May advertisement.
整形外科、手の外科、リウマチ、日帰り手術も行う北小岩整形 外科は、京成小岩 駅久留米市さんがいです。
May hawakan din dito. May hawakan din dito. May hawakan din dito. Hindi ko siya naiintindihan. Ito yung itsura ng sapaanan.
お降りの方は、お手近のブザーでお知らせ願います。
May hawakan pa rin dito.
鎌倉図書館へおいでの方は、こちらが便利です。
Parang katulad din sa atin pag nag-i-stoplight, pinapatay nila yung makina ng bus. Ayun, pinandar na uli.
発車します。
Bawas gasolina. Gasoline stand. Woo! Haba ng biyahe ko. thirty to forty minutes kasi. Nagbayad ako ng two hundred twenty yen. So, it costs sa pera natin mahigit one hundred pesos. Palagay ko, ganun. Lampas ng Mandaluyong. Papuntang Mega Mall. So, yan, may bus stop na hinintuan. May papanik uling mga pasahero.
鎌倉小
May bababang lolo. Pumapanik sila dun sa harapan ng driver at may bumababa sa gitna.
ご注意ください。
Kanya, kanya-kanyang upo.
ご遠慮ください。皆様のご協力をお願いいたします。
Dadaan na train. So, hinarangan ng daanan, dadaan ng train. So, ang bus naka-stop. Patay din pati makina. Wala pa yung train. Ayun, dumaan ang train. Ayun. Yan, ay. Yun, tumaas na yung ano. Ayun, tumaas na.
車内揺れます。ご注意ください。
Another bus. Pag walang naupuan ng mga pasahero, yung iba tumatayo. Yung matatanda, kung may malakas ang loob na mabait na magkawang gawa, pinauupo nila.
発 車します。ご注意。
Mga estudyante.
次は、
So, wala nang maupuan, kaya nakatayo. Eh, kung tutusin, may bakante rito. Ayaw na nila pumanik.
無料途中は、浦前橋通り沿い、割烹中央をお知らせい た し ます。
Malapit na ako sa bababaan ko.
お手持ちのパスモ、スイカで、お得な ア イシー都内一 日乗車券が購入できます。
Pinaka-final destination na ito. Last bus stop.
金額は大人ごひゃくじゅうえん、子供にひゃくろくじゅうえんです。
Ayan.
お求めは乗務員までお願い。
Yung, yung mga driver ng bus dito, mayroon sila parang headset sa tenga na mic. So, nagsasalita sila minsan gamit yung mic na yon. So, naririnig yung boses ng driver. Pero bihira na sila magsalita. Ay, katulad sa atin, nagsisigawan. So, bababa na ako. Ayan.
車の内容をご注 意ください。
Bababa na ako. Nandito na ako sa babaan ko.
So, ito itsura ng bus. Ayan, pinakitaas. Nasa tuktok ako. Ang bata. May bata. May, ba- may baby car pala eh. Mayroong baby car na kinonek. So, kita nyo yung kabilang dulo doon, hindi nila binuksan kahit may pintuan. Dito sila bumaba. Yan. Dito na ako sa... Yan yung bus na sinakyan ko.
金町駅、金町駅。
So, yan, babalik naman uli sa pinanggalingan ko. Hindi nyo napansin, nakapila yung mga Hapon. Hindi sila nagsisiksikan, hindi sila nagkakagulo. Kaya sinara. Sinara itong binabaan doon, puma- doon sa entrance. Nakasulat naman entrance, exit. So, itong bus na ito, sa lugar ko lang at babalik sa lugar ko and then babalik uli rito. Pag ano ko na balik-balik. thirty to forty minutes. So, yun ang taxi. May public toilet. Kaso yung kausap ko is alauna usapan namin at napakaaga ko yata. So, yung mga bus dito, punto liro sa oras. Pero non-smoking daw. May nakasulat dito kung ano ang schedule ng bus. Ganun lang. Ayan, itsura ng bus. Babayad ka dun sa may nang nakasulat na pera. Walang konduktor. Hindi, hindi na man hinihintay lang punuin yung tao niyan, kundi hinihintay yung oras ng biyahe. Hihintayin ko yung kausap. Ginutom ako. Kain tayo ng avocado tortillas. Ayan. one hundred forty-seven lang. Avocado. Avocado tortilla. Bayaran natin. Ayan.
ちょっと出かけるんで帰りに寄らせてもらっていいですか？
お名前だけいただき、星様。はい。にひゃくえんお預かりします。Grabe. Yung binabibilihan ko avocado sa lugar ko, hindi naman ganito kaalat. Ang alat niya, para kala mo chippy eh. Grabe, magkakaroon ng sakit sa bato nito. Sobrang grabe. Marami rin naman laman. Hirap magsalita, may tama.
の方は、ご自分の部署宛てお知らせ願います。
Ayan. Pauwi na ako papuntang bahay ko, syempre.
車内優先席付近 では携帯電話の電源をお切りください。
Anong oras na ngayon?
また、その他の場所で はマ ナーモード に設定の上、車内での通話はご遠慮ください。
What's the time is now? I don't know. I don't know what's time. Basta yung malapit, basta yung malapit sa konduktor, konduktor ba tawag yung driver, papanik.
皆様のご協力をお願い いたします。
Ang palabas, sa gitna ang pinto. Ang daming tao ngayon kasi gabi na.